Magandang araw sa iyo. Salamat at kasama ka namin ulit para himayin ang isang napaka-interesanteng paksa.
Excited ako para dito.
Oo. Ang mga material na hawak natin ngayon ay galing sa akda ni Chris R. Villasis, yung Vision That Moves from Promise to Purpose. At ang misyon natin ngayon ay talagang suriin to. Kunin yung mga aral kung paano ba yung isang pangako na parang nasa isip mo lang ay nagiging isang tunay at makabuluhang katotohanan, lalo na para sa mga leader.
At ang ganda sa mga materyales na ito, hindi lang siya puro teorya. May mga discussion questions, mga reflective exercises, at mga practical na hakbang talaga.
Tama. Basically, ang buong ideya ay baguhin yung pananaw sa leadership. Hindi siya tungkol sa diskarte ng tao, kundi sa pagsunod sa isang bisyon na sinasabing itinakda ng Diyos.
Isang God-ordained vision. Eksakto. Yung hamon ay hindi lang maging successful, kundi maging tapat na katiwala ng bisyon na yon.
Sige, simulan na natin. Dito sa pinakaugat ng lahat, saan ba talaga nanggagaling ang isang, alam mo yung tunay na bisyon?
Oo, yung simula.
May isang tanong kasi dito sa source na grabe, napahinto talaga ako. Sabi niya, paano kung ang pinakamalaking limitasyon mo sa pamumuno ay hindi ang kakulangan ng resources, kundi ang kakulangan ng revelasyon?
Ah, ito yun.
Grabe, di ba? Binabago niya lahat.
Oo, sobrang bigat niyan.
Kasi biglang ang problema pala ay hindi pera o tao, kundi yung linaw. Yung linaw ng direksyon na galing sa itaas. Ginagawa kang steward, hindi ikaw ang author.
At dyan mismo, dyan pumapasok yung unang malaking pagsubok para sa isang leader na binibigyan diin ng material.
Ano yon?
Yung pagkakaiba ng isang magandang ideya sa isang bisyon na itinakda ng Diyos at kasama na rin dyan yung personal na ambisyon laban sa isang banal na tungkulin.
Yan, sa tingin ko yan yung isa sa pinakamahirap kilatisin, di ba?
Sobra.
Kasi parehong pwedeng maging exciting, parehong nakakaengganyo. Based sa source, ano ba yung parang litmus test? Paano mo malalaman kung galing lang sa sarili mong galing kumpara sa isang bagay na talagang ipinapagawa sa'yo?
Nagbigay ito ng ilang mga parang warning signs. Halimbawa, kung yung bisyon ay mas nagbibigay luwalhati sa'yo o sa organisasyon mo kesa sa Diyos.
Ah, okay. Makes sense.
O kung ang resulta ay parang pagod at bigat sa halip na buhay at lakas. Isa pa, kung yung bisyon mo ay madaling kopyahin ng iba.
Interesting.
Sinasabi rito ng ang isang bisyon na mula sa Diyos ay may divine signature, may tatak na hindi kayang gayahin kasi para sa iyo talaga yun.
I see. So hindi lang sa tungkol sa ano ang gagawin, kundi sino ang pinarangaralan.
Tama.
At kahit sabihin nating malinaw na sa'yo na galing sa itaas yung visyon, Kung malabo naman ang pagkakapahayag mo, wala rin. Dito ako napaisip sa isang exercise sa material mo tungkol sa kalinawan.
Oo, yung exercise na ipaliwanag mo sa isang bata. Napakasimple pero ang hirap gawin.
Di ba?
Yung hamon, kung ang bisyon mo ay kailangang magkasya sa tatlong pangungusap na maiintindihan kahit ng isang bata, ano ang sasabihin nito? Pinipilit ka nitong alisin lahat ng jargon.
Lahat ng mga komplikadong salita.
Oo, at iwanan lang yung puso ng mensahe. Kasi kung hindi mo kayang ipaliwanag ng simple, baka hindi mo pa talaga siya naiintindihan ng buo.
At may connection yan sa sinasabi ng source na madalas ang sobrang pagkomplika sa mensahe ay sintomas pala ng takot.
Takot.
Takot na baka hindi ka pakinggan o baka isipin ng iba na ang simple lang ng idea mo. Kaya dinadagdagan natin ng mga corporate sounding na salita.
Para magmukhang importante.
Eksakto. At ang paraan para malampasan yan, ayon sa source, ay yung kapangyarihan ng pagkukwento.
Storytelling.
Oo, iminumungkahi niya na isulat mo ulit yung vision mo, hindi bilang isang mission statement, kundi bilang isang maikling kwento.
Isang talinghaga.
Parang ganun. Gawin mo siyang kwento ng pag-asa, tapos tanungin mo yung sarili mo, ang kwento ko ba ay nag-aalab ng pananampalataya o naghahasik ng takot at kontrol?
Wow!
Kasi yung kwento ang kumukonekta sa emosyon, hindi yung bullet points.
Iyon mismo.
Ang susunod na bundok, ayon sa material, ay yung alignment.
Pag-aayon.
Paano mo sisiguraduhin na itong magandang bisyon na to ay nakatayo sa tamang pundasyon?
Dito pumapasok yung tinatawag niyang alignment checklist, isang serye ng mga matinding tanong.
Hindi siya to-do list.
Hindi, checklist siya ng puso. Halimbawa, tinatanong ka, ang bisyon ba na ito ay nagbibigay luwalhati sa Diyos o sa sarili? Naglilingkod ba ito sa tao o sa sistema?
Off, yung pangalawang tanong, naglilingkod ba sa tao o sa sistema? Ang bigat niyan.
Di ba?
Kasi napakadaling mahulog sa bitak na mas importante na yung proseso o yung brand ng organisasyon kaysa sa mga taong dapat nitong pinaglilingkuran.
Totoo. At ang pinakaangkla ng buong alignment process na to ay yung pagsusuri sa vision gamit ang banal na kasulatan, hindi lang base sa uso.
Hindi lang base sa sinasabi ng ibang sikat na leader.
Tama. Ang pinakasimpleng tanong na laging binabalikan, ayon sa source, ay sinasalamin ba ng desisyong ito ang puso ng Diyos?
At kung hindi,
Kung ang sagot ay hindi o hindi ka sigurado, kailangan mong huminto. Kasi kahit gaano pa yan ka-successful sa tingin ng mundo, kung wala sa sentro, may mali sa pundasyon.
at kapag nakaayon na, handa na para sa susunod na hakbang. Pakilusin ang mga tao. Dito, may isa na namang tanong na, grabe, napahinto ulit ako eh.
Ano yun?
Sabi rito, nangunguna ka ba sa mga tagasunod O naglilinang ka ng mga kapwa mong tagapagdala ng bisyon?
Vision bearers.
Oo. Tumatak sa akin yan kasi binabago niya yung buong konsepto ng delegation. Hindi lang ito pagbibigay ng utos, kundi pagbibigay ng pagmamay-ari.
Napakalaki ng pagkakaiba niyan. Ang isang follower ay naghihintay ng instruction. Ang isang vision bearer ay nag-iisip, paano ako makakatulong dito?
Kahit hindi inuutusan.
Eksakto. Ang layunin, ayon sa material, ay bigyan ng kapangyarihan ng iba na magmay-ari ng isang piraso ng bisyon. Hindi mo siya binabantayan na parang sayo lang, ipinapamahagi mo.
Pero paano yan ginagawa sa practical na paraan? Kasi madali ang sabihin pero alam mo na, mahirap gawin.
May isang konkretong suhestyon dito, magsagawa ng isang Vision Activation Session.
Okay, anong nangyayari doon?
Sa session na to, hindi lang leader ang nagsasalita. Ang pinakamahalagang part ay yung pagtatanong sa bawat miyembro. Sa talento mo, sa posisyon mo, paano mo nakikita ang sarili mong nag-aambag dito?
Ah, so binibigyan mo sila ng pagkakataong iugnay yung sarili nila sa mas malaking picture.
Yun. Doon nagkakaroon ng ownership. Yung dating pasibong suporta, nagiging aktibong pakikilahok.
Siyempre, sa anumang paglalakbay, may mga balakid. Walang bisyon na hindi nakakaranas ng pagtutol o resistance.
Laging mayroon yan.
At ang ganda ng pagtalakay dito sa source, hindi niya tinuturing na kaaway yung resistance. Sa halip, tinatanong ka, kapag may kumontra, ano ang una mong reaksyon?
Nagiging depensibo ka ba?
Oo, depensibo ka? O baka namang binabawala mo lang na parang di nila naiintindihan. O, eto yung pangatlo, tinitingnan mo ba ito ng may malalim na pag-unawa na baka yung pagtutol nila ay may dalang aral?
Iyan yung pagbabago sa pananaw. Ang pagtutol ay hindi palaging atake. Minsan, isa itong imbitasyon upang pinuhin ang iyong bisyon.
Baka may punto sila na hindi mo nakita.
Tama. Baka may panganib na hindi mo napansin. Ang isang leader na secure sa sarili niya ay nakikinig sa kritisismo.
Okay, kasama rin sa hamon yung pagsasalin ng malaking bisyon sa mga konkretong estratehiya. Dito may panganib na naman, di ba?
Ano yon?
Yung maging sobrang abala sa pagpaplano, sa mga chart at timeline, na nawawala na yung pananampalataya.
Ah, oo. At may mahalagang tanong dito yung source. Paano mo masisiguro na ang estratehiya ay hindi nagiging pamalit sa pananampalataya?
Paano nga ba?
Ang suhestyon ay tingnan ang pagpapatupad bilang isang anyo ng pagsamba sa halip na pamamahala. Bawat hakbang, bawat meeting, isang pagkakataon yon para ipakita ang katapatan sa bisyon.
Parang worship?
Oo, at para maging practical, may binabanggit siyang tool, yung Vision to Action Framework. Simple lang ang konsepto, hati-hatiin mo yung malaking bisyon sa maliliit at konkretong hakbang.
Ginagawa niyang manageable.
Tama.
Tinatanong ka nito, ano ang kailangang mangyari this quarter? Ano ang gagawin natin this week? Para hindi nakakatakot yung malaking pangarap.
At habang kumikilos, kailangan sukatin ang pag-unlad. Pero dito, isa na namang malaking pagkakaiba ang ipinapakita ng source.
Yung sa metrics.
Oo, ang kaibahan ng tagumpay ng organisasyon sa espiritual na bunga. Napakalalim nito.
Di ba?
Itinatanong nito, mas nauudyukan pa ba ng mga resultang nabibilang ng tao, dami ng dumalo, laki ng kita, o ng pagbabagong Diyos lang ang makakasukat?
Tulad ng mga nabagong buhay. Parehong mahalaga yan, pero dapat alam ng leader kung ano yung ultimate priority.
At dito pumapasok yung konsepto ng accountability, no? Pananagutan.
Oo, napakahalaga niyan.
At dito may isang napakatapang na tanong. Sino ang may pahintulot na kumprontahin ka kapag nalilihis ka na ng landas?
Yan yung tanong na iniiwasan ng marami. Kasi ang accountability, hindi lang siya board of directors. Ang tinutukoy dito ng source ay yung taong pwedeng tumapik sa'yo at sabihin, "Teka, parang yung desisyon mo ngayon mas tungkol na sa ego mo, hindi na sa vision."
Wow. O napapansin ko, parang nawawalan ka na ng oras sa pamilya mo dahil dito.
Mga ganyang bagay. At dapat kusang loob mong ibinigay yung pahintulot na yon.
Napakahalaga niyan. Para mapanatili ang integrity at syempre, ang huling hamon ay yung pagpapanatili ng bisyon sa gitna ng pagbabago.
Hindi maiwasan yan.
Dahil laging may pagbabago.
Oo, kapag nagbago ang panahon, ang teknolohiya o ang kultura, ang tanong ay, inaangkop mo ba ang iyong mga pamamaraan o tinatalikuran mo ang iyong misyon?
May malaking pagkakaiba yung dalawa.
Sobra. Ginagamit pa ng material yung mga halimbawa nina Jose at Pablo. Dumaan sila sa iba't ibang sitwasyon, kulungan, palasyo, pero hindi nagbago yung core mission nila.
Naging flexible sila sa pamamaraan.
Pero matatag sa layunin.
So kung pagsasama-samahin natin ang lahat ng ito, anong kahulugan nito sa huli? Sa dulo ng lahat, tinitingnan ng mga source yung pinakaresulta, yung iiwan ng pamana, legacy.
Yung legacy.
At may isang tanong dito na talagang sumusukat sa lahat. Kung natapos ang iyong pamumuno ngayon, anong ebidensya ang mananatili na ang iyong visyon ay tunay na nakasentro sa Diyos?
At hindi ito tungkol sa mga gusali o numero.
Hindi.
At ang ebidensyang yun ay direktang kumokonekta sa isa pang tanong. Nagpapalaki ka ba ng mga kahalili o nagtatayo ka lang ng mga sistema?
Ang ganda ng distinksyon na yan.
Kasi ang isang sistemang maganda pwedeng bumagsak kapag nawala ang leader. Pero ang isang leader na nahubog,
Ay kayang magtayo ng sarili niyang sistema at maghubog pa ng iba.
iyon, dito lumilipat ang focus mula sa pagnanais niya, maalala ka, patungo sa paghubog ng mga susunod na tapat na leader.
Tulad ng mga halimbawa sa source si Moises kay Josue, Elias kay Eliseo.
Si Pablo kay Timoteo.
Oo, ang legacy nila ay hindi lang yung mga himala nila, kundi yung mga taong pinalaki nila para ipagpatuloy ang gawain.
Ang tunay na legacy ay nasa mga tao. Tama, sa kabuuan, ang mga material na ito ay nag-aalok ng isang kumpletong framework para sa isang uri ng pamumuno na spiritual ang pundasyon.
Isang paglalakbay.
Oo, isang paglalakbay mula sa isang pangakong na parang bulong lang patungo sa isang tunay at nakikitang katotohanan.
Mula revelasyon patungong realisasyon.
Ayun.
At ang huling habilin sa material ay isang napakagandang buod. Sabi rito, ang pamumuno ay hindi napapatunayan sa kung ano ang iyong itinayo, kundi sa kung ano ang iyong isinilang sa iba.
Grabe!
Ipinapahiwatig nito na ang tunay na sukatan ay hindi yung mga nakamit mo, kundi yung katapatan mo sa pagdadala ng pangako ng Diyos tungo sa katuparan nito. Lalo na sa buhay ng ibang tao.
Isang napakalakas na pagtatapos sa buong konsepto. Ang pamana mo ay hindi isang monumento, kundi isang kilusan na nagpapatuloy kahit wala ka na.
At para mag-iwan sa iyo na isang bagay na maaari mong pag-isipan, heto ang isa sa mga huling tanong mula sa source na pwede mong dalhin sa iyong linggo.
Sige.
Ano ang isang matapang na desisyon na maaari mong gawin ngayong linggo upang dalhin ang iyong bisyon mula sa pagiging pangako lamang patungo sa tunay na pagsasakatuparan?